Yun, so magandang magandang araw mga kapatid. Tayo ngayon ay magtutungo at mamamasyal muna ulit tayo sa Tanay Rizal. Sisilipin natin ang paglitaw. Paglitaw ng araw. Hindi, joke lang. Sisilipin natin yung paglitaw natural pool. Bago tayo mabisi itong darating na Holy Week, tara muna at samahan niyo ako silipin ang paglitaw. Let's go! Ayan, so halos papasok na tayo ng Antipolo. Sa Ortigas tayo dumaan. Ayan. So, tumigil lang tayong konti kasi napansin ko wala palang kable yung charger ko. So, hindi nagcha-charge. So, importante ito. Kailangan naka-charge yung cellphone natin para mas mahaba yung buhay niya. Okay. Yan. So, halos paakyat na tayo ng Antipolo. And let's go! Ito yung isa sa maganda pagka umaalis ka ng maaga, yung puputukan ka ng araw sa biyahe. So, ang sarap ng pakiramdam pagka gano'n nakikita mo yung pagsikat ng araw. Okay, taho tayo. Magkano yan, kuya?
20.
Gano'ng kalaki yung 20? Yun, yung gano'ng kalaki.
Oo, laki no.
O, yan. Panalo.
Yun!
So, pagka nasa Sampaloc Road tayo, kakaliwa tayo dito sa Daranak. Welcome to Daranak Falls. So, ito din yung way pa paglitaw. Ayan.
Oh. Paglitaw. Kaya magandang umaga, paglitaw. Tama po ba? Salamat. So, tama naman yung binabaybay natin. Kaya magandang umaga, pwede po magtanong, ang paglitaw, saan to? Ay, ito po ba? Tumiri kasi yung mapa eh. <laughs> Nawala. Salamat po. Morning ate.
May kasama na po kayo sa loob, sir?
Ha?
May kasama na po kayo sa loob?
Wala po.
Palag isang pangalan, kung taga saan, tsaka sa labas.
Magkano nga po?
Bali, dito po magbabayad, sir, ng environmental fee, 20 pesos per head po. Ang entrance fee po ay sa baba.
Entrance fee sa baba.
Apo.
Pero open na ba yan?
Yes po.
So magsusulat tayo ng pangalan natin dito para sa environmental fee. Ang dami kong ligaw, te.
Ayan, sa pagligaw po kayo napunta, sir.
Oo.
Ano po kasi siguro, Waze ang ginamit niyo.
Ito na po yung paglitaw na to, paglitaw. Waze or Google Map.
Google.
Sa kabila po yung
Number of person, isa. Plate.
20 pesos lang.
Sabagay, sabi ng mga tao dun sa napagligawan ko, hindi daw ako nag-iisa.
Marami na po.
<laughs>
Sa isang araw, sir, hindi pwedeng walang maliligaw talaga.
Ay, grabe.
Okay.
Maraming salamat.
Thank you po. Enjoy po.
Apa. Yung parking po, magkano po?
Wala pong bayad.
Ah, walang bayad. Bali, entrance na lang po. Ay, lumitaw din ang paglitaw.
Enjoy po.
Salamat po.
Hanap na.
O, nakita na natin. Lumitaw na ang paglitaw. O, ito medyo mataas to. Dahan-dahan lang tayo dito.
So tama nga yung sinasabi nung napagtanungan natin doon sa isang napagligawan natin na hindi ka nag-iisa, marami daw talagang naliligaw. Dahil nga yun ang tinuturo ng Waze at na Google Map. So, ang importante, natunto natin itong paglitaw. Lumitaw ang paglitaw. Resort doon pa po ba?
Hmm.
Ah, maglalakad pa?
Pero ito bubuksan na rin po ito. Yung taas.
Pero eto, wala nang bayad dito.
Ah, ano lang po yan, login lang po diyan sa ano yan.
Login lang. So magla-login ulit tayo dito bukod dun sa taas na may environmental fee na 20.
Oh. Environmental fee.
O, maglalag lang tayo dito.
Tapos pwedeng ikot din sa ano. Ay po, thank you po.
Saan po ang daan?
Ito po.
Ito po, diretso lang po ito.
Opo, may bandera, may ilaw po na yan. Pasok po tayo, may daan po na yan.
Okay, sige po.
Bagong daan po yan.
Okay, so good morning. So nandito na tayo sa Paglitaw at natunto na din natin, lumitaw na din yung paglitaw sa dami ng dinaanan nating pagligaw. Ayan, so time check, 8:45. Talagang late lang talaga tayo dumating kasi ang dami na nating stopover. So hindi naman natin niratrat maigi, chill ride lang. Ito ang entrance. Ayan, so dun tayo galing. Bago tayo umakyat dito, so nakita nyo naman merong 20 pesos tayong binayaran para sa environmental fee. At nilista natin yung pangalan natin, address. At dito kay sir ay meron din tayong attendance. So naglista rin tayo ng pangalan at nung plate number ng motor. So eto yung papunta mismo sa Paglitaw. Parang ito daw ay bagong resort na bubuksan. So hindi pa yan yung mismong paglitaw. So maglalakad pa tayo ng konti. So tamang-tama lang yung punta natin kasi unang-una walang tao. Wala masyadong tao. O saan yung paglitaw? Dito ba? Salamat. Oh, magandang timing ulit yung punta natin kasi unang-una weekdays. Oh, walang masyadong tao kasi pagka weekdays. Oo, sabi nga nung gwardiya, nung Sunday daw ay grabe ang tao dahil nga start na ng summer at weekends ay walang pasok ang mga estudyante. So talagang family bonding.
Yung susi natin. So, babalik tayo. At nakalimutan ko yata yung susi ng motor. Nakalimutan natin yung susi natin. Okay, double lock din natin. Yan. So, Paglitaw Natural Resort. Entrance fee, kids, 5 to 12 years old, 50 pesos. Ang adult, 13 above, 100 pesos. So, ayan yung mga rules nila at mga paalala. Morning, ate. Magkano po ang entrance?
100 po per head.
100 per head. Pagka halimbawa mag-ano lang ako, yung lulublob-lublob, anong kailangan kong bayaran na entrance lang po?
Yung entrance lang.
Tapos gamit ko kahit doon lang sa tabi-tabi. Sige. Sanay naman tayo sa ganun. Pero yung payment, hanggang ano na yan, hanggang anong oras na po yan?
5 po.
Hanggang 5 lang. Tapos, ang oras po ng ano, ng resort talaga, hanggang 5 lang talaga.
Hanggang 5 lang po talaga.
7 to 5.
Okay, so hanggang 5 lang talaga sila. Wala kayong overnight.
Wala po.
Wala pa po.
Wala pa, okay.
Pero malapit na po magkakaroon, sir. Malapit na kasi matapos yung sa taas.
Ay, sa kabila.
Doon po tayo magkaano ng overnight. Pero dito sa
Ah, okay.
Sir, palag na lang po ng pangalan.
baba wala po.
So maglalag ulit tayo ng pangalan. Pangatlong Manila, Mandaluyong.
Taga saan po?
Ito yung pangatlong lag natin ng pangalan natin. Siguradong di tayo mawawala dito. Yan. Okay. So 100 pesos ang payment. Sa kids, 50 pesos po. Tama po.
5 to 12 years old, sir. Tapos yung senior PWD po ay 80 pesos.
13,
5 to 12.
80 pesos. So may senior tsaka PWD, ang payment nila is 80 pesos. So discounted pa rin talaga ang PWD at ang senior citizen. So maraming salamat, ate, kuya. Thank you po.
Tapos ay enjoy
Thank you po.
Ikot-ikot.
ikot na lang po, sir.
Thank you. So ito yung pinaka-entrance ng Paglitaw. Dito tayo galing. Talagang nature.
Isa pa pala kuya, halimbawa yung mga cottage na, mga halimbawa ganitong cottage, na magkano po ang rent niya?
800, sir. Meron po tayong 1, 2, 1, 5, tsaka po 1, 8.
So 8, ulit po, yung mga cottage,
800, 800, 1, 2, 1, 5, tsaka po 1, 8.
1, 2, 1, 800, 1, 2, 1, 5, tsaka 1, 8.
Tsaka po 1, 8. Yung pinakamalaki po yung 1, 2.
Ah, asan dito?
May mga extension pong higaan yung 1, 2, tsaka po 1, 5, 1, 8.
Ah, may mga extension na higaan. So yung mga katulad nito, yan po yung 800.
Opo.
Okay. Tapos yung mga, may mga rooms po ba na pwede pag-stayan? O talagang yun lang, yung 800, 1, 2, 1, 5, 1, 8. Ayun. So titignan natin yung ano, yung sinasabi nila ate na
Dito kayo, sir, dadaan.
dito muna. Ah, sige, salamat. Ito maganda dito, may mga bilihan ng pagkain. Yan yung sinasabi ko sa inyo na maganda kasi ito talaga yung una mong hahanapin, yung bilihan ng pagkain. Yan, ito yung pool nila. Ito yung isa sa mga pool nila. No? So, hahanapin natin kung saan nanggagaling yung tubig. Kasi parang sa mga previous na pinapanood ko, parang wala talaga akong nakikita na, ano, na falls dito. Ayan. So, ito yung tindahan na pwede natin pagbilan. Ayan. So, may ihawan din sila dito. Tignan natin yung difference ng sinasabi nila na 800, 1,000, 1, 2. Ito siguro yun, yan. Yung may extension na higaan. So, ito siguro yun, 1, 2, 1, 5. Tapos meron pang 1, 8. So, hanapin natin. Check natin kung mas malaki yung, sigurado naman mas malaki yung 1, 2, 1, 5. Tsaka 1, 8, no? Check natin yung isang swimming pool dito. So, ito yung, kung hindi ka marunong lumangoy, ito yata yung pinapaarkilahan na mga salbabida. So, hi! Sobrang ganda dito, oh. So, itong tubig dito, bumababa papunta dun sa isang pool doon na maliit. Tapos isang pool dito ay bumababa diretso na dun sa bati. So tignan natin kung saan nanggagaling yung tubig, yung source ng tubig. Ayan.
Oh, meron din naman silang mga toilet dito tsaka shower. Ayan. Smoking area. Ay, mga ihawan. Ito siguro. Ito yung 1.8 siguro kasi ang laki. Yan yung sinasabi na may mga extension na pwedeng paghigaan. Oh, ito siguro yung 800 yan. Yan. So hanapin natin yung source ng tubig kung saan ang gagaling. Wow! So ito yung ano, yung source ng tubig. Parang wala talaga siyang falls. Bukal. Parang bukal lang talaga yung dinadaanan. So presko pa rin. Talagang hindi natetenga yung tubig. Tumatakbo ng tuloy-tuloy. Kasi meron siyang running water dito na main source ng tubig ng lahat ng pool nila. Ayun na nga. So dahil nagutom tayo at meron naman tindahan dito na mabibilan o silog meals nila, umorder tayo ng isang tosilog at isang corn silog dahil tayo ay gutom na gutom na. So inuna muna natin tong kape. Ayan. So magkape muna tayo habang hinihintay nating maluto yung kakainin natin. So ito yung pagkain natin, panglamunan. <laughs> Tapos pagka nagutom pa tayo, mayroon pang biko doon. Oh, ayan, kain tayo.
Thank you, te. Te, may tanong ako. May nakita akong tent eh. Ano ba yun? Paano usapan pag may dalang? Ano yung sariling tent nila? O may naarkila?
Opo. May naarkila din po. Yung naarkila namin, sir, dito na siya sa labas.
Ah, dito lang ipepwesto yung tent.
Tapos yung kanila kasi, sir, nag-avail sila, may dala sila, tapos nag-avail sila ng isang lamesa. Doon po nila kailangan itabi yung tent nila.
Yung table ay magkano ulit?
300 to 400.
300, tapos pwede ka nang magtayo ng sarili mong tent.
Magbabayad pa rin.
Opo, tapos may tent pitching po na 100.
Ah, eh paano pag ay sinasabi mong dito lang? Kunyari may dala akong tent dito sa labas, 100 lang.
Sa amin po galing yun. May dala kayo. 100 lang po babayaran niyo.
Ah, okay. Nakita ko kasi may tent eh, pwede pala. Salamat. Kaya salamat po. Thank you. Pauwi na tayo at nakapagpalamig na naman tayo, nakapagtampisaw tayo dito sa Paglitaw, Tanay Rizal. Sulit yung punta ko dito. Try nyo, isama nyo yung pamilya nyo, isama nyo yung tropa nyo, sama nyo lahat kasi sobrang sulit talaga dito. Pwede kayong magdala ng pagkain, pwede kayong bumili ng pagkain sa loob. Ang lamig ng tubig at grabe, ang ganda ng view dito sa location na to. So, itry nyo. So ako, hindi na ako nagbanlaw kasi running water naman yung tubig. Sa bahay na lang ako magbabanlaw. Okay lang. So, Paglitaw. Bye-bye. Thank you, Paglitaw.